Pagkagising ko nga ngayong umaga ay medyo malamig ang panahon, kaya naisipan ko magluto ng soup. Pero kakaibang soup ito mga Lodi dahil gawa ito sa gabi. At ang gabi ko pala dito ay kulay pula na maliliit. Ito ay galing pa sa Bambang, Nueva Vizcaya. Kumuha ako ng uh, binhi or roots nito. Pagkatapos ay itinanim ko rito at naparami ko. So dito Lodi ay nilagyan ko ng luya at bawang dahil bagoong ang ipangaalat ko dito. So ang luya ay para ipangontra sa lansa ng bagoong. Ayan, pinaghalo-halo ko lang sa isang palayok at palayok ang ginamit ko para sigurado masarap ang ating soup. Pag pala ito ay isinalang niyo Lodi, huwag niyong gagalawin, huwag niyong hahaluin, hayaan niyo lang maluto, mas slow cook ng matagal. Dahil kapag ka ito ay hinahalo-halo niyo lagi or nagkulang sa pagkakaluto ay makati ito sa lalamunan. At dahil soup nga ito, nilagyan ko ito ng sili at uh, limang pirasong kalamansi. Dahil gusto ko rito ay yung lasang maasim-asim talaga. Pagkatapos sa mga nasa forty to forty-five minutes na pagpapakulo ay luto na ito. Mas masarap sana ito kung may halong uh, laman ng gabi. Ay kaya lang maliliit pa ang mga gabi ko at uh, wala pang laman. So dahon, dahon at uh, tangkay lang muna ang aking uh, hinalo. Ayan, luto na. Kain na po tayo.